Hello at magandang umaga po sa inyong lahat. My name is June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. Pag-usapan po natin itong sagot ni PBBM regarding sa paglusob ng PNP sa KOJC compound, at ito daw ay wala namang ginawang human rights violation. So, ibig sabihin, pinagtatanggol niya po itong hakbang ng PNP. At pag-usapan din po natin itong expose ni Attorney Ferdinand Topacio na idinawit po si PBBM at si Liza Marcos. Ang parang sinasabi niya rito ay may conspiracy dito po sa Malacanang, Pogo, andyan po ang PAGCOR Director at BOC, Bureau of Custom. So, yan po ang ating tatalakayin, dalawang bagay. Bago yan, pakilike po muna ang video ito at huwag kalilimutang mag-subscribe. Okay, unahin na muna natin itong sagot ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos Jr. Natanong po kasi siya ng media, kita mo nga naman ano, ilang araw na tong paglusob ng PNP sa KOJC compound. Ngayon lang siya natagpuan ng media. Actually, yung mga media po, may media po sa Malacanang eh. Araw-araw po may media dyan. At meron silang lugar na para sa mga media, no? May place sila doon eh. Kung sana meron spokesperson, ay agad-agad sa nalalaman yung sagot. O yung mga tanong na ibibigay agad ng mga media at may sagot agad kung may spokesperson. At ang spokesperson, Monday to Friday yan, haharap po yan sa media. Kaya lang wala ngang spokesperson si PBBM at siya naman eh, hindi mahagilap ng mga media araw-araw. So hindi talaga siya matanong at walang maibalita yung mga nakatambay na media dyan. So ngayon lang po, 4 days na yata nakalipas. Ngayon lang siya natanong tungkol dito sa issue ng KOJC compound at paglusob ng PNP. Sabi niya hindi raw ito overkill kasi tinanong siya ng media, nag-serve po kasi ng warrant of arrest kay Quiboloy at sinasabi overkill daw dahil 2,000 daw yung kapulisan na pumunta ron. Ay sabi niya, hindi yan overkill kasi ang KOJC compound malaki daw yan. 30 hectares daw yan. Kaya kailangan ng maraming pulis. Kasi kung 12 pulis lang, mahihirapan ng mag-inspect kung 12 pulis lang. Kaya dapat marami talaga. So, ibig sabihin, pinagtatanggol niya talaga yung hakbang ng PNP. Ibig sabihin, may basbas galing sa kanya. Ano? Kasi si Torre na Regional Director ng Davao, na kahawig daw ni Diwata, <coughs> sumusunod lang po yan sa order. Yan yung sinabi natin nakaraan. Ang order na manggagaling sa kanya ay galing kay Marbil. So si Marbil ganun din, sumusunod lang din sa nakakataas sa kanya. Sino yon? Si Abalos, DILG Secretary at Presidente. So, galing doon talaga yung order sa taas. Si Marbil, uutusan lang ito si Torre at siya yung magsasagawa ng pag-serve ng warrant kay Quiboloy. At sabi nga ni Atty. Torreon, wala silang naipakitang warrant of arrest ni Quiboloy at wala silang naipakitang search warrant. So ito po, ay hinahayaan lang ni PBBM na ating mahal na Pangulo na kahit gumawa ng wala na sa rule of law, ay hinahayaan lang niya kahit wala na sa batas. Illegal ang kanilang paglusob, pagpasok, pagsira ng mga tinatastas nila yung mga gate, mga bakod na yero. <clears throat> Sinisira nila, marami silang sinira hanggang sa may namatay pa. Ang sinasabi ni BBM ngayon ay hindi raw, wala raw ginawang human rights violation. Eh, ang dami na ngang violation na ginawa. Tapos wala raw. So, kakaiba. Sabi nga ni Bato de la Rosa, nagkaroon siya ng privilege speech. Pero hindi ko napanood, nabasa ko lang. Sabi niya, ngayon lang siya nakakita na nag-serve ng warrant at ang nag-serve nito ay 2,000 na kapulisan. At nung na-serve yung warrant at hindi na nila nakita si Quiboloy, ay doon na sila nagkampo. <laughs> Only in the Philippines. Eh dito po sa BBM administration, ang dami pong only in the Philippines na ngayon lang natin napagkikita. Ngayon lang natin nabalitaan na ganyan ang nangyari. Only in the Philippines, only in PBBM administration. May madaming first time.
And then, talagang naniniwala tayo na hinahayaan niya lang. Kahit na buti nga hindi talaga lumaban yung taga KOJC. Eh kung lumaban yan, yung bang nambato or humawak ng itak o ano man, eh maraming maraming namatay. Nagkagulo talaga dyan. At yun siguro ang hinahantay nila eh, na lumaban ang mga taga KOJC para magkaroon sila ng dahilan to take over the compound. So yun talaga siguro ang gusto nila. At yung sinasabi nilang bunker, hindi naman nila mapatunayan. <clears throat> Eh, baka sabi-sabi lang yun. Sabi-sabi lang yun ni Torre para may dahilan siya na manatili doon sa compound. At nagkaroon na nga po ng TPO, Temporary Protection Order, na galing po sa Regional Trial Court ng Davao City. At kinatigan po yung inihain ni Atty. Torreon noong pang July, nung unang paglusob ng mga PNP. So, nagbigay po ng TPO para magkaroon ng cease and desist at protection para sa mga member at mga nakatira ron sa compound. At kailangan na alisin na yung mga barak, yung mga nakaharang doon na inilagay ng PNP. Pasensya na po kayo, malakas ang ulan, baka maingay yung ating reception. Palagi namang maingay. <laughs> Kasi minsan nagbubukas tayo electric fan, eh mainit, eh maingay din yung electric fan. So, hayaan nyo na. Naririnig nyo naman siguro ako at naiintindihan nyo naman siguro yung sinasabi ko. Ang lakas po ngayon ng ulan. Anyway, ngayon lang din daw nakakita si Bato na may order na ang court, ayaw pang galangin nito ni Torre, nakahawig ni Diwata. Ngayon lang daw siya nakakita nito na hindi sumusunod ang PNP sa order ng korte. Court order na yan. Hindi pa rin ginagalang. So, first time talaga, maraming only in the Philippines ngayon dito sa PBBM administration. Anyway, punta na po tayo dito po sa pagdawit ni Atty. Topacio kay PBBM at Liza Marcos. Ang sinasabi ni Atty. Topacio, ito raw ay clue at meron siyang pinakitang picture. Ito po yon.
So dito makikita mo, nasa gitna si PBBM at nakatayo, at nasa gitna rin po si Liza Marcos nakaupo. Ang katabi niya ay si Cassandra Ong ng Whirlwind Corporation. Okay, ito po yung nakadetine yata ngayon sa Senado. At makikita nyo rito, Mr. Wu, PAGCOR owner ng Porac, Pampanga. Isa sa pinakamalaking POGO Hub ay nandito po sa Porac, Pampanga na lugar ni Lito Lapid. Okay? At nandito rin po yung now PAGCOR Director Jose Maria Ortega. At meron din po rito former BOC official. Bureau of Customs naman ito. So, makikita natin, no, Malacanang, Pogo, Whirlwind, PAGCOR, at BOC. So, hindi po tinukoy ito ni Atty. Topacio. Pero parang sinasabi niya, ito po ay parang conspiracy. Okay? So, parang naiko-connect na natin yung mga dots, ano? <clears throat> Dito po sa report ng GMA Network, at ipapanood ko po sa inyo. Pakinggan niyo pong mabuti. Ito po yung report ng GMA.
Sinagot ng isang opisyal ng Administrasyong Marcos ang pahayag ng abogado ni Cassandra Ong na
Okay. Sinagot daw. <clears throat> Wait lang ha. Ulitin natin ha. Ulitin natin.
Sinagot ng isang opisyal ng Administrasyong Marcos ang pahayag ng abogado ni Cassandra Ong na clue ang litrato nito kasama ang Pangulo sa pagdami ng POGO sa bansa. Ang sabi ng opisyal, nagpalitrato lang si Ong at hindi siya kilala ng first couple at kuha ito noong panahong hindi pa Pangulo si Marcos.
Okay. Ang sinasabi ni Atty. Topacio, lumobo ang illegal na POGO noong 2023. Ito'y ang presidente na nito at dito ay si PBBM, okay? <clears throat> Yan ang sinasabi ni Atty. Topacio. At yan din ang report ng PAOCC, no? Mahigit 300 POGO ang illegal dito sa Pilipinas at ito'y nagsimula noong 2023. Yan po ang report ng PAOCC. Ituloy po natin.
Nakatutok si Mariz Umali.
Kasunod ng pagkakaaresto sa kapatid ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na si Sheila Guo at kasamahan nitong incorporator ng Lucky South 99 na si Cassandra Li Ong. Inilabas ng abogado ni Ong na si Attorney Ferdinand Topacio ang litratong ito na nakuha lang daw niya sa internet. Makikita rito si Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Marcos. At katabi ng unang ginang ang naaresto si Cassandra Li Ong at isa umanong POGO owner sa Porac, Pampanga.
Cassandra Li Ong confirms the authenticity of this picture. Sabi niya, ang nakikita nyo rito sa picture na to, talagang nandyan at the same time, at this place, and on that date with President Marcos and First Lady Liza Marcos.
Dagdag pa ni Topacio,
This picture may hold the clue as to why POGO operations, especially illegal POGO, multiplied during the time of President Marcos, because they were being aided and abetted by some officials of the present administration.
humarap sa media Special Envoy of the President to the People's Republic of China for Trade, Investment and Tourism na si Benny Techico na naroon din sa litrato.
Ayan, ayan, ayan.
Aniya, totoo ang litrato pero hindi ang kwento. Ang litrato ay pinakita ni Topacio nangyari raw noong November 2020, panahong hindi pa Pangulo si Marcos.
Narinig niyo, no? Sabi niya, totoo yung picture. Pero iba daw ang kwento. At itong picture daw na to ay nangyari noong November 2020. <clears throat> Balikan nyo na lang mamaya para makasiguro kayo. Yun po ang sinabi, November 2020. So yan po ang sasagutin natin. Okay? Kung pagmamasdan nyo po yung picture na yan na isinumite, pinakita ni Topacio. At kung pagmamasdan nyo po, itong ipakikita ko sa inyong nasa Google, ito po yung picture. At ang nakalagay sa baba, were the Philippines COVID-19 responses sufficient? Question mark. Ito'y published December 23, 2020. So, sinasagot lang natin kung totoo ba na ito'y taken, itong picture na to was taken November 2020. Ito po yung kalagayan natin nung December 2020. Ang lahat po ay naka-face mask at naka-face shield pa. So kung makikita natin sa picture, lahat po yan naka-face mask.
Kung ito po ay November 2020, wala ka pong makita kahit isang tao dyan sa picture na naka-face mask at ito daw ay nasa restaurant pa. Hindi ko alam kung maluwag na kumain sa restaurant noong November 2020. So sinasagot lang natin na mukhang malayo sa katotohanan. At nagkamali po dito. Ito po si Benito Techico. Nandyan din po yan tao na yan sa picture. Itutuloy lang po natin.
Habang nasa isang kainan sila sa Pasay. Dito raw may humiling na magpa-picture sa mag-asawang Marcos.
Pinakilala yung restaurant owner na hindi din naman alam namin kung sino, humingi ng litrato sa ating presidente. Ganun lang kasimple ang storyang po yun. Pumasok, nakipagkilala at gustong kumuha ng picture at pinayagan. Nalaman ko lang na si Cassandra Li Ong siya nung pumutok itong litratong ito. Never, never namin siya na-meet. Never namin, ni pangalan hindi namin ho alam. It's so unfair. Diba? It's so unfair already to the president that he keeps on working hard and then yet di matapos-tapos ang mga paghahanap ng istorya.
Sinagot din ni Techico ang
Hindi raw matapos-tapos ang paghahanap ng istorya para daw siraan si PBBM. And PBBM is really working hard daw. Eh yung mga investigasyon ni Risa Hontiveros sa Senado tungkol dyan sa Pogo, hindi nga, yun nga ang hindi matapos-tapos. <laughs> Hanggang ngayon, hindi pa po tapos yun. Tuloy lang natin.
sinabi ni Topacio tungkol sa pagdami ng POGO sa panahon ni Marcos.
Analytically, mai-compute nyo naman kung kailan pwede itayo ang mga building, ilang years po ba ang kailangan para itayo ang mga building ho. And si President Marcos ay umupo lamang noong 2022 of July, di ba? July. So, technically speaking, parang imposible yata ho yun.
Dahil hindi raw makakarating ang ibang mga nasa litratong kaibigan nila, hawak ng mga kasama ni Techico ang mga pahayag ng iba pang nasa litrato na nagsasabing nagpakuha lang ng picture ang ibang nasa litrato. Pare-pareho nilang sinabi na hindi nila kilala si Ong, na dumating lang doon para magpa-picture. Sabi ni Techico, sana raw hindi politically motivated ito. Hindi pa raw niya nakakausap si Pangulong Marcos kaugnay ng litrato. Wala naman daw silang balak magsampa ng reklamo laban kay Topacio. Pero mensahe niya rito,
Let's just move forward. Yung katotohanan lamang na lang.
Para sa GMA Integrated News, Maria
<clears throat> Kayo na po ang humusga kung kanino kayo maniniwala, no? Kung kapani-paniwala ba ang sinasabi nito ni Benito Techico. <clears throat> Pero may papakita pa po ako sa inyo. Ito po, executive order tungkol po sa face mask. In the Philippines, Executive Order number 03 was released in September 2022, allowing voluntary wearing of face mask in the outdoor setting, open space, and non-crowded places with good ventilation. September 2022, presidente na po si PBBM nito. <clears throat> Diyan po inilabas yung order na allowing voluntary wearing of face mask. Pwede mo nang tanggalin yung face mask mo kung ano yung desisyon mo. Voluntary nga eh. September 2022, doon lang inilabas yung order. No? Eh lahat po ng nasa picture, walang face mask. Kung November 2020 ito, malayo po sa katotohanan. So, kayo na po ang mag-isip. At ang mali na sagot dito ni Benito Techico, inamin niya na totoo ang picture. Palpak yon, sablay na sagot yon, sablay na palusot. Ang pinakamagandang palusot talaga, ito ay Photoshop ito. Ito ay AI. Ganun lang dapat ang palusot. Kaya lang inamin niya pa eh, na totoo yung picture. At ang dahilan niya, may nag-request lang daw na magpa-picture at ang ganda-ganda pa ng posisyon nila, no? Kuha sila lahat. So, pagkasinungalingan, parang mahirap talaga paniwalaan at malayo sa katotohanan. Dito naman po kay Alice Guo, nasa na siya ngayon? Wala na sa bansa. No? Halimbawa, totoo na siya ay POGO operator doon sa Bamban, Tarlac. Dahil hindi na siya mayor at naitaboy na siya dito sa bansa, naitaboy na siya, nandun na siya sa ibang bansa, <clears throat> sa ano bang bansa yon? Indonesia? Tama ba?
So kung siya ay talagang POGO operator sa Bamban Tarlac, eh sino na ngayon ang operator doon? <laughs> Di ba? Ang POGO business, ang POGO Hub is billion business. So sino na ngayon ang, alam nyo yung napapanood natin sa pelikula, mga action movie dati? Yung bang sa pasugalan, papasukin ng mga gangster yan, no? Hahampasin mga lamesa, guguluhin. Bakit? Kasi ang dialogue yan. Ikaw, kapag hindi ka nagbigay, hindi lang ito aabutin mo. <laughs> Mga ganun dialogue, di ba? Oh. Eh, ewan natin. Bakit nila pinuntirya si Alice Guo? So, kung talagang operator siya, wala nang operator ngayon sa Bamban Tarlac. Sino na ngayon ang operator? <laughs> So, dito naman po kay ano, kay ito palang picture na to, si Maharlika pala ang naglabas nito. <laughs> Matindi talaga to si Maharlika. Ito po, August 21, dito po sa page ng FB page ni Maharlika na Boljakan, August 21 po ito pinost. So ibig sabihin, dahil na naman kay Maharlika, <laughs> naidawit ni Topacio itong First Lady at si PBBM. Malaking tinik talaga sa kanila si Maharlika. At matindi rin, magaling din si Maharlika, hindi nila makanti. Eh, siguro nasa ibang bansa, nasa US. At si Maharlika naman ay nagpunta na siya ng FBI yata yon. Lahat ng mga evidence niya laban dito kay BBM ay binigyan niya na ng kopya. At kung meron daw mangyari sa kanya, ito na yung suspect, yung nasa Malacanang nga. Sa lahat ng alam daw ni Maharlika, tinanong sa kanya at sinabi niya. At lahat ng evidence ay sinabit niya. Siyempre may kopya siya. Nandoon na po, hawak na po ng FBI yata yon at naka-computerize yun. Naka-file yun. So kung patayin daw siya, eh, eto po daw yung ano, yung mastermind. Eh kasi yun lang ang, kasi meron siyang threat eh, no? Death threat na galing yata dito.
Sa kalaban niya. <laughs> O, sabihin na natin, galing yata kila Marcos, kay Liza, yung death threat na natanggap niya. At parang 3 beses yata yung natanggap niyang death threat. Kaya lumapit siya sa ano eh, sa police sa Amerika. FBI yata yon. So, <clears throat> sablay po itong palusot at katwiran nito ni Benito Techico. Kayo po mag-isip. Ito raw ay November 2020. Eh napakahigpit pa po ng patakaran dahil sa COVID pandemic noon, nung panahon na yon. Nakita nyo nga yung pinakita ko. December 2020, eh, naka-face shield pa. Hindi lang naka-face mask. Naka-face shield pa. At kung naaalala nyo yung pre-campaign 2021 ni PBBM, di ba naka-mask yan? At kung maalala nyo yung anak ni Bong Revilla nung ikinasal, ninong pa si BBM, ninang si sa VP Sara. Natandaan nyo yon? Ninang si VP Sara, ninong si PBBM, kasal nung anak ni Bong Revilla. Naka-face mask sila lahat nun. 2021 pa yun ha. Ito sinasabi niya 2020, eh di mas lalo na. Dapat naka-face shield ka pa nga nun. So malayo po sa katotohanan. Maling-mali ang ginawa nito ni Benito Techico. Di ba? Hanggang dito na lang po. Kayo na po mag-desisyon, humatol. Salamat po sa panonood. See you next time.